Ang lumalaking pamilya nina Alex Castro at Sunshine Garcia ay nagsimula bilang isang you and me against the world love story. Bagamat binabato sila ng mga mapanirang komento mula sa bashers, lalo na noong mga unang taon ng kanilang relasyon, pinatunayan nina Sunshine Garcia at ng kanyang asawang si Alex Castro na hindi nila hahayaan ang sinuman o anumang pagsubok na sirain sila. Handa silang ipaglaban ang isa't isa against all odds. The Philippine Showbiz List presents Alex Castro and Sunshine Garcia Love Story. Dating kasintahan ni Alex ang former castaway ng Survivor Philippines na si Jeff Gaitan, ngunit naghiwalay ang dalawa noong twenty fifteen. Pumutok ang isyong pinagsabay raw niya ang pakikipagrelasyon kina Jeff at Sunshine noon. Dating magkasama sina Sunshine at Jeff sa gag show ng A B S C B N na Banana Night. March twenty fifteen nang mag-post sa social media si Jeff tungkol sa pagbisita niya sa condo unit ni Sunshine at nakita di umano niya sa kwarto si Alex. Sinabi ni Jeff na pinagtaksilan siya ng kaibigang si Sunshine na hindi raw sinabing may namamagitan sa kanila ni Alex. Sa isang press con, nilinaw ni Alex ang issue at sinabi na nag-usap at nagkaayos na sila ni Jeff. Inamin ni Alex na naapektuhan siya ng mga bashers na bumatikos sa kanya, pero para sa kanya, ang mahalaga ay alam ng mga taong malapit sa kanya ang katotohanan. Dagdag pa niya, hiwalay na sila ni Jeff na nagsimulang maging malapit sila ni Sunshine. Binigyang diin ni Alex na nakipaghiwalay na sa kanya si Jeff noong January twenty fifteen bago pa man naganap ang pagkikita nilang tatlo sa kondo noong March ng parehong taon. Engaged. Sa kabila ng mga isyong hinarap nila, hindi ito naging hadlang para kay Alex at Sunshine. Ilang beses man silang nasangkot sa kontrobersya, ipinakita nila na matatag ang kanilang relasyon. Matapos malampasan ang mga pagsubok, nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan at nauwi ito sa masayang balitang kanilang engagement. Noong December twenty seventeen, na-engaged sina Sunshine at Alex. Ang balitang ito ay unang inanunsyo ng kanyang kasamahan sa Sex Bomb at matalik na kaibigan na si Mia Pangyarihan. Nagpost din si Alex sa kanyang Instagram ng isang larawan kung saan makikita ang singsing na suot ni Sunshine. Nagpahayag din ng pasasalamat si Alex sa mga taong naging bahagi ng kanilang espesyal na araw. Sa isang emosyonal na Instagram post, sinabi naman ni Sunshine na iyon daw ang pinakamalaking blessing na natanggap niya sa taong yun. Makikita sa kanilang Instagram accounts ang pure bliss and love sa kanilang matatamis na ngiti at mga sweet photos together, lalo na sa kanilang mga beach trips kung saan ipinapakita ang kanilang toned bodies, sa kanilang mga masayang bakasyon abroad at sa simpleng pag-enjoy sa kanilang date nights at gym time.
Bagamat ayaw ni Sunshine na magkaroon ng karelasyon na taga-showbiz o politiko, tulad na kanyang ipinahayag sa Magandang Buhay noong twenty sixteen, tila nabaliwala ang plano niyang ito na makilala niya si Alex, ang dashing and talented actor-singer na tumama sa lahat ng hinahanap niya sa isang lalaki. Ibinahagi rin niya na nakikita pa rin nila ang kanilang mga sarili na magkasama sa hinaharap, kaya tinawag nila ang isa't isa bilang hubby at wifey. First child. Matapos ng kanilang engagement, mas lalong tumibay ang relasyon nina Alex at Sunshine. Di nagtagal, masayang ibinahagi ng dalawa ang balita na sila ay magkakaroon na ng kanilang unang anak. May twenty eighteen, ibinahagi ni Sunshine ang kanyang pagbubuntis sa Instagram sa pamamagitan ng pag-post ng larawan na nagpapakita ng kanyang baby bump. Sinabayan niya ito ng maikling mensahe sa kanilang baby na, lahat ng dinasal ko natutupad na. Grabe ang blessing na binigay sa akin. Sa pagtatapos ng kanyang Instagram post, sinabi ni Sunshine na sana ay maging katulad ni Alex ang kanilang baby. Anya, pilitin mong maging kamukha si papa mo, mas maganda ang face niya kesa sa akin. Sa gender reveal party slash baby shower ng kanilang panganay noong August twenty eighteen, naghanda sina Sunshine at Alex ng isang jungle safari themed party. Samantala, para ihayag ang gender ng kanilang baby, masayang inanunsyo ni Sunshine na lalaki ang panganay nila ni Alex. Isang buwan matapos ang party noong September ten, twenty eighteen, ipinanganak na ni Sunshine ang kanilang anak na si Axel. Isinilang niya ito eleven days bago ang kanyang thirty-third birthday noong September twenty-one. Ang araw na yon nga raw ang happiest day niya dahil sa maagang regalong natanggap niya. Sa isang interview, inalala niya na dapat daw ang check-up lang ang pinunta nila sa ospital, pero pagdating nila ay inadmit na kaagad siya dahil nag-leak na ang kanyang panubigan. Ayon kay Sunshine, ang sabihin na nag-alala si Alex ay understatement. Nagpumilit nga raw ito na kausapin muna siya bago mag-proceed sa emergency cesarean section. Nang payagan daw si Alex ng mga doktor ay tinanong siya nito kung okay lang ba siya. Pagkatapos ay nagpahabol pa ito sa pagsasabi ng I love you sa kanya. Wedding. Ikinasal sina Sunshine at Alex noong March two, twenty nineteen pagkatapos ng tatlong taong pagiging magkasintahan at dalawang taon ng pagiging engaged. Ginanap ang kanilang church wedding sa Manila Cathedral sa Intramuros, Manila na dinaluhan ng kanilang malalapit na mga kamag-anak at kaibigan. Present sa kasal sina Angelica Panganiban at John Prats, mga co-stars ni Sunshine sa Banana Split. Kabilang din sa mga bridesmaids ni Sunshine ang mga dati niyang kasama sa Sex Bomb na sina Mia Pangyarihan at Johlan Veluz. Ang iba pang bridesmaids ay sina Aiko Climaco at Rovi Cabigquez. Kasama rin sa wedding entourage na mag-asawa sina Pooh, Jake Cuenca, Joseph Marco at ang talent manager na si Alan Altera.
Expecting their second baby. Unti-unti na nga lumalaki ang pamilyang binuo nina Sunshine at Alex. Noong July eighteen, twenty twenty-one, inanunsyo ng mag-asawa sa Instagram ang magandang balita na magkaka-baby number two na sila. Nag-upload ang mag-asawa ng kanilang litrato pagkatapos ng workout, kung saan makikita si Sunshine na ipinapakita ang kanyang pregnancy bump. Sa kanyang post, ipinahayag ni Sunshine ang kanyang kasabikan na makilala ang kanilang baby. Ipinahayag din ni Alex ang saloobin ni Sunshine sa kanyang Instagram post. Sinabi niya na hindi pa nila alam ang gender ng kanilang baby at ang tanging hangad nila ay maging malusog ang kanilang anak sa kanyang pagsilang. Nag-reply naman si Sunshine sa kanyang post at hiniling na sana ay babae ang kanilang baby number two. Isinilang ni Sunshine ang pangalawang anak na si Alexander noong November twenty twenty-one. Si Alex ay nag-post din ng larawan ng kanilang anak sa kanyang Instagram at sinabi sa caption na, "He's here." Alex, no problem with Sunshine's sexy image. Ayon kay Alex, kontento si Sunshine sa kanilang buhay bilang mag-asawa at pamilya. Gayunpaman, binigyang diin niya na hindi niya pipigilan si Sunshine kung sakaling gusto nitong maging aktibo muli sa showbiz. Pinaliwanag niya na sa pagiging nanay, natural na nagbabago ang mga prioridad ng mga ina. Sinabi rin ni Alex na hindi siya magiging hadlang sa mga ambisyon ni Sunshine dahil kilala niya ito bilang artista mula pa noon. Ayon kay Alex, alam niyang namimiss ni Sunshine ang pag-arte. Napapansin niya na minsang gustong-gusto ni Sunshine na makabalik sa kanyang career, ngunit hindi niya ito magawa sa mga nakaraang pagkakataon dahil sa kanilang mga anak. Ipinahayag niya na hindi rin nila kayang hindi magkasama ng ilang araw dahil sa mga bata at sa kanilang takbo ng buhay. Wala nga raw restriction si Alex kay Sunshine pagdating sa kanyang sexy image. Sinabi niya na handa siyang suportahan ang anumang oportunidad na dumating para kay Sunshine. Ibinahagi rin niya na nag-taping ito at tinanong siya kung dapat ba siyang mag-show. Sinuportahan niya ito at sinabi, okay lang, sige. Kahit pa may mga nagsasabing bakit siya pumapayag sa sexy na damit ni Sunshine. Aminado naman daw si Alex na seloso siya pero alam niyang mahalaga na masaya si Sunshine sa kanyang ginagawa. Naniniwala siyang mas mabuti na ang isang tao ay gumawa ng bagay na nagdudulot sa kanya ng kasiyahan kaysa gawin ito para lamang sa ibang tao. Para sa kanya, sayang ang buhay kung hindi sila magiging masaya sa mga pinipili nilang landas. Ipinakita ni Alex na kanyang suporta sa mga desisyon ni Sunshine na nagpapakita ng kanilang pagtitiwala at pagmamahalan. Sunshine pregnant at forty. Masaya at sobrang excited si Sunshine Garcia nang ibalita niyang siya ay nagdadalang tao ng isang baby girl nila ng asawa niyang si Bulacan Vice Governor Alex Castro. Si Sunshine na nagdiwang ng kanyang fortieth birthday noong September twenty-one ay nagpost ng anunsyo tungkol sa kanyang pagbubuntis sa kanyang Instagram page noong September twenty twenty-two.
Kasabay ng kanyang anunsyo, ibinahagi rin niya ang ilang eksena mula sa kanyang kaarawan. Gayunpaman, hindi niya sinabi kung kailan eksaktong nalaman niya na siya ay nagdadalang tao sa kanilang ikatlong anak. Saad niya sa caption, forty and preggy. Parang kailan lang forty na agad and preggy ulit? Totoo na ito, bunso na talaga yan. Nagpasalamat din siya kay Alex sa lahat ng effort nito para lang daw mapasaya siya sa kanyang birthday. Wala nga raw sana siyang plano na mag-celebrate. Ang gusto lang daw niya ay dinner with family lang, pero si Alex daw nagplano ng lahat. Naging gender reveal celebration din ang birthday party ni Sunshine para sa mga bisita na makikita sa hiwalay na post. Sa isang parte sa video, sina Sunshine at Alex ay nakatayo sa gitna ng stage bago bumukas ang isang malaking box na may mga pink na balloons na nag-reveal na kanilang third baby ay isang babae.